Ang magandang dalaga na si Raquel ay nakatira sa isang simple at tahimik na tahanan, ngunit kalaunan, ang kanilang bahay ay pinaligiran ng mansyon na pagmamay-ari ng pamilya Hidalgo. Ang napakayaman na pamilyang ito ang nagmamay-ari sa pinakamaimpluwensyang kumpanya sa Barcelona na tinatawag na Alpha three, na ang pangalan ay kinuha mula sa tatlong magkakapatid at tagapagmana ng mga Hidalgo. Ang pinakamatanda sa kanila ay si Artemis, ang bunso ay nagngangalang Apollo, at ang middle child naman ay si Ares, ang pinakapaborito ni Raquel sa tatlo. Sa labis na pagkahumaling ng dalaga kay Ares ay napuno ang kanyang laptop ng mga larawan ng binata. Isang araw, nawala ng internet ang magkapatid na Hidalgo kaya umakyat si Apollo sa likod bahay ni Raquel para makikonnect. Nagulat si Raquel nang makita siya sa labas. Giit ni Apollo na ang kapatid niyang si Ares ang nagbigay sa kanya ng password, at nagtaka rito ang dalaga. Nang gabing yun, nagising si Raquel sa isang maingay na musika sa labas ng kanilang bahay. Nakita niya si Ares at sinabihan niya itong ihinto ang paggamit ng kanyang wifi at patayin ang kanyang musika. Pagkatapos ipahiwatig na hinak niya ang wifi password ng dalaga ay kinuha ni Ares ang kanyang laptop at umalis. Kinabukasan sa paaralan ay kinausap si Raquel ng matalik niyang kaibigan na si Yoshi. Matagal nang may nararamdaman si Yoshi sa kanya ngunit hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin ito. Nang maglaon ay pumuslit si Raquel sa paaralan ni Ares kung saan ay nagtago siya sa ilalim ng bleachers upang panoorin ang binata na mag-practice. Pagkatapos ng kanilang ensayo ay palihim na sinundan ng dalaga si Ares, ngunit nawala siya sa kakahuyan. Maya-maya ay biglang sumulpot si Ares at tinanong niya ang dalaga kung bakit siya nito sinusundan. Itinanggi ito ni Raquel, ngunit iginiit ni Ares na alam niyang obses ito sa kanya. Inamin niya na hinak niya ang laptop ng dalaga at natagpuan niya ang kanyang mga larawan sa hard drive nito. Na-corner na si Raquel kaya inamin na lang niya na may gusto nga siya sa kanya. Gayunpaman, natawa lang si Ares at sinabi na hindi niya ito type. Dahil dumidilim na ay nakiusap si Raquel na ihatid siya nito sa bahay, at tugon ni Ares ay papayag siya basta't hahayaan siya nitong halikan siya kahit saan niya gusto. Pagkatapos ng maikling pag-aalinlangan ay sumang-ayon din si Raquel. Inilapit ng binata ang kanyang mukha, at nang subukan ni Raquel na halikan siya ay umalis si Ares at iniwan siyang bitin. Habang nasa hapunan ay patuloy na pinapanood ni Raquel ang mga video ni Ares, kaya sinabihan siya ng inang si Teresa na kumain na bago pa lumamig ang sabaw. Nang maglaon ay nagising si Raquel nang marinig niya na may pumasok sa kanyang kwarto, at iyon ay si Ares. Binuksan niyang muli ang wifi dahil pinatay ito ni Raquel kanina. Nagbanta ang dalaga na ededemanda siya dahil sa pagpasok sa kanilang bahay, ngunit naniniwala si Ares na hindi niya gagawin yon dahil may gusto ito sa kanya. E binuka ni Ares ang kanyang mga paa at sinimulan nitong halikan, subalit bago pa maabot ni Raquel ang rurok ng kaligayahan ay bigla na lang nawala ang binata. Kinabukasan, habang nasa trabaho si Raquel at kausap ang kaibigan niyang si Yoshi ay biglang sumulpot si Ares. Inimbitahan niya ang dalaga sa opening ng bagong club ng kanyang kapatid, at giit niya na maaari siyang magdala ng kaibigan. Nang gabing yun sa club, dinala ni Raquel ang isa pa niyang kaibigan na si Daniela. Nakita niya si Ares na pumasok sa V I P room, at nang subukan niyang sundan ito ay pinigilan siya ng host.
Dumating ang panganay sa Hidalgo Brothers na si Artemis, at pinapasok niya si Raquel. Kalaunan ay natagpuan ni Raquel si Ares sa labas ng bar, at sa pagkakataong ito, siya ang unang lumandi sa binata. Umupo siya sa kandungan ni Ares at sinimulan siyang paghahalikan, ngunit bago pa tuluyang tumirik ang mata ng binata ay biglang umalis si Raquel. Bumalik ang dalaga sa loob at sinamahan si Apollo. Pinagbawalan siya ng kapatid na uminom, kaya nag-order si Raquel ng inumin para sa kanya at sinabing ilihim nila ito. Lasing na lasing si Apollo kaya itinakas siya nila Raquel sa club bago pa siya makita ng kanyang kapatid. Nahumaling ang binata kay Daniela, at tinanong niya kung matutulog ba siya sa bahay nito. Nang sabihin ni Raquel na ihahatid nila siya sa kanyang bahay ay nataranta si Apollo at inihagis ang telepono ng dalaga. Sa huli ay nakitulog siya sa silid ni Raquel, at maya-maya ay dumating si Ares upang kumustahin ang kanyang kapatid. Ipinaliwanag niya kung gaano kahigpit ang kanilang ama, at dahil hindi sila makakauwi ni Apollo sa kanilang estado, wala silang choice kundi manatili sa kwarto ni Raquel. Humiga si Raquel sa gitna ng dalawang magkapatid, at maya-maya ay sinimulan siyang himasin ni Ares. Inakala ni Raquel na tuluyan na siyang masisibak, subalit biglang nakatulog ang binata. Kinabukasan, ikinwento ni Raquel ang nangyari sa kanyang mga kaibigan, at tuwang-tuwa na nakikinig si Daniela sa kanyang kwento. Maya-maya ay napansin ni Raquel ang isang regalo sa kanyang silid. Binigyan siya ni Ares ng bagong cellphone para palitan ang sinira ni Apollo. Gayunpaman, hindi ito matatanggap ni Raquel, kaya pumunta siya sa bahay ng mga Hidalgo upang ibalik ito. Binati siya ng maid na si Claudia at sinabihan na hinihintay siya ni Ares sa game room. Pagpasok ni Raquel sa loob ay nakita niya si Ares na nakikipaglandian sa ibang babae sa telepono. Tahimik niyang iniwan ang cellphone, at nang aalis na sana siya ay pinigilan siya ni Ares at tinanong kung maaari ba siya nitong halikan. Sa una ay tumanggi si Raquel, ngunit maya-maya ay tumakbo siya pabalik kay Ares at mapusok na nakipaghalikan. Binuhat siya ng binata sa billiard table, kung saan sa wakas ay isinuko ni Raquel ang kanyang pagkababae sa lalaking kinahuhumalingan niya sa loob ng mahabang panahon. Pagkatapos ng matalik na sandali ay biglang naging malamig si Ares, at sinabihan niya ang dalaga na maaari na siyang umalis. Labis na nasaktan si Raquel at galit siyang nag-walk out. Maya-maya ay nakita ni Ares ang kwintas ng dalaga sa kanyang sopa, kaya pinadalhan niya ito ng larawan na suot ito. Bumalik si Raquel sa kanilang mansyon, at sa pagkakataong ito ay dinala siya ni Claudia sa swimming pool kung saan ay nagkakasiyahan ang magkapatid na Hidalgo kasama ang mga kaibigan nila. Bigla siyang hinila ni Ares, at sabay silang nahulog sa tubig. Hiningi ni Raquel ang kanyang kwintas, kaya dinala siya ni Ares sa kanyang silid. Inalok niya ito na magpalit ng damit, at habang tinutulungan siyang isuot ang kwintas ay tinanong ni Raquel kung ano ba talaga siya sa kanya. Muli siyang pinaghahalikan ni Ares, at nauwi sila sa isa na namang mainit na bakbakan. Habang natutulog si Raquel sa kama ay lumabas si Ares na tila ay problemado. Maya-maya ay pumasok si Claudia at sinabihan si Raquel na umalis na si Ares. Muling nag-walk out si Raquel na masama ang loob, hindi alam na si Ares ay nasa labas lang at umiiyak. Nakita siya ni Apollo, at tila ay na-disappoint ito sa kapatid. Nang gabing yun, nanood ng movie si Raquel kasama si Yoshi, ngunit nasa malayo ang kanyang pag-iisip.
Nagpunta silang lahat sa isang party, kung saan si Daniela ay mainit na nakipaglaplapan kay Apollo. Subalit nang may lumapit na dalaga ay hinalikan din siya ni Daniela, at iniwan nilang dalawa si Apollo. Samantala, habang nakikipagsayaw si Raquel kay Yoshi ay nakita niya si Ares na nakikipaghalikan sa ibang babae. Nadurog ang puso ng dalaga, at malungkot siyang umalis sa party. Tumungo sila ni Yoshi sa swimming pool ng paaralan, kung saan ay naging mataimtim ang kanilang pag-uusap. At nang inilapit ni Raquel ang kanyang mukha ay halos hindi na mapigilan ni Yoshi ang pagtayo ng kanyang junjun. Subalit bago pa ito humantong sa kung saan ay pabiro siyang itinulak ni Raquel sa swimming pool. Lasing na lasing na umuwi si Raquel, at maya-maya ay nagpakita si Ares at binuhat siya patungo sa kanyang kama. Pinakiusapan siya ni Raquel na magkwento bago siya makatulog. Sinimula ni Ares na ikwento ang tungkol sa batang lalaki na dati ay inakala na isang perpektong couple ang kanyang mga magulang. Palaging wala ang kanyang ama dahil sa negosyo, at isang araw ay hindi sinasadyang nahuli ng bata ang kanyang ina na nakapatong sa ibang lalaki. Simula noon ay tinuruan sila ng kanilang ama na huwag silang iibig dahil ito ang magiging kahinaan nila. Hinawakan ni Raquel ang kanyang kamay at tinanong kung nine love na ba siya. Lihim na ibinulong ni Ares sa kanyang sarili na marahil siya ay umiibig na nga. Nalaman ng ama ni Ares na si Juan ang tungkol kay Raquel, kaya ipinaalala niya sa anak ang tungkol sa kanyang panuntunan. Maaari silang sumibak ng kahit ilang babae hanggat gusto nila, basta't hindi lang sila may in love. Sinabi niya kay Ares na siya ang magiging isa sa tagapagmana ng kumpanya, at ayaw niya itong maging distracted. Gayunpaman, hindi pa rin maalis sa isip ni Ares si Raquel, at nagsimula itong makaapekto sa kanya. Isang araw habang nasa library si Raquel ay nilapitan siya ni Ares para humingi ng tawad. Inimbitahan siya nito sa isang date, at sa una ay hindi sigurado si Raquel, ngunit sa kalaunan ay pumayag din siya. Nakita ni Yoshi ang lahat, kaya kinumpronta niya si Raquel at sinabi rito na pinaglalaroan lang siya ni Ares. Tugon ni Raquel na gusto niya ang binata, at wala siyang nakikitang masama sa pagsasama nila. Hindi pa rin niya makita na mahal siya ni Yoshi higit pa sa isang kaibigan, at labis na nasasaktan dito ang binata. Dahil dito ay pinili na lang niyang dumistansya. Habang papunta ang dalawa sa isang costume party ay sinabi ni Ares kay Raquel na may pagbabago sa plano. Sa halip ay dinala niya ang dalaga sa headquarters ng Alpha three, sa roof deck ng gusali kung saan nag-set up siya ng isang romantikong date para sa kanila. Pagkatapos ng hapunan ay si Raquel naman ang kinain ng binata, at pinagsaluhan nila ang isang mainit na bakbakan sa tuktok ng pinakamataas na gusali sa Barcelona. Mula noon ay opisyal nang naging magnobyo ang dalawa, at halos oras-oras silang nagsisibakan kahit saan, mula sa pampublikong banyo hanggang sa locker room ng mga lalaki, at maging sa loob ng Ferris wheel. Subalit sa kalaunan ay nalaman ni Juan ang kanilang relasyon matapos makita ang footage sa ibabaw ng kanyang gusali. Pinagalitan niya si Ares, sinasabi na masisira ang kanilang kumpanya kung sakaling napanood ng pinakamahalaga nilang kliyente ang video. Sinabi ni Juan na ililipat niya si Ares sa Estados Unidos, ngunit tumanggi ang kanyang anak at umalis. Pumunta siya sa amusement park kung saan nagtatrabaho si Raquel. Giit niya na papasok siya sa med school, at siya ang magbabayad ng sariling tuition. Nagsimula na rin siyang magtrabaho sa amusement park kahit na hindi siya gaanong marunong dito.
Isang araw, habang binabayo ni Artemis si Claudia sa laundry area, nakita niya ang uniforme sa trabaho ni Ares. Pumunta siya sa parke at nagulat siya nang makita ang kanyang kapatid ay gumagawa ng isang mababang trabaho. Isang gabi, dinala ni Ares si Raquel sa party ng kanilang kumpanya. Ipinakilala niya ang dalaga sa kanyang pamilya, at habang nag-uusap sila ay sinenyasan ni Artemis ang isang waitress na dalhan sila ng champagne. Nagulat si Raquel nang makita na yun ay ang kanyang ina. Dahil sa hiya ay nagmadali siyang umalis ng party. Sinubukan siyang pigilan ni Ares, ngunit sinampal niya ito, iniisip na kasabwat siya sa pagpapahiya sa kanya. Giit ni Ares na wala siyang ideya na nandun ang kanyang ina, ngunit hindi ito pinaniwalaan ng dalaga. Nalaman ni Ares na plinano itong lahat ng kanyang kuya, umaasa na maghihiwalay silang dalawa dahil dito. Sambit ni Artemis na ginawa lang niya yon upang protektahan ang kapatid, dahil kasama siya sa Alpha three. Isinumbat ni Ares ang pakikipagrelasyon ng kuya sa maid nilang si Claudia, at tugon ni Artemis na wala na sila. Buong araw na naging malungkot si Raquel, habang si Ares ay nasasaktan din sapagkat totoong mahal na niya ang dalaga. Patuloy siyang nagtrabaho sa amusement park, ngunit nanatiling malayo ang loob ni Raquel sa kanya. Nang maglaon ay linapitan niya ang dalaga at humingi ng tawad sa nangyari. Nag-alok siyang samahan ng dalaga sa prom, ngunit tumanggi si Raquel. Mahal pa rin ng dalaga si Ares, ngunit labis siyang nasaktan sa ginawa nito. Kinomfort siya ng kanyang ina at sinabihan siya na kung mahal talaga niya ang binata ay dapat na niyang itigil ang pagdadrama at sabihin ang totoo sa kanya. Dahil dito ay tumungo si Raquel sa bahay ni Ares, ngunit pinigilan siya ni Artemis at sinabihan siyang umuwi. Tinawag ni Raquel si Ares, ngunit nalilito ang binata sa kung ano ang gagawin. Nagpadala ng text si Raquel na hihintayin niya ito sa prom, ngunit ibinaba ni Juan ang telepono ni Ares bago pa niya ito mabasa. Mag-isang pumunta si Raquel sa prom, at habang tumatakbo si Ares patungo sa paaralan ay nagsimulang mawala ng pag-asa ang dalaga. Pagdating ni Ares ay kinumpronta siya ni Yoshi at tinanong kung ilang beses niya balak saktan si Raquel. Dinala siya ni Ares sa swimming pool kung saan ay ipinagtapat niya rito kung gaano niya kamahal ang dalaga. Nagdududa pa rin si Yoshi, kaya sinabihan siya ni Ares na suntukin siya bilang kabayaran sa ginawa niya kay Raquel. Ginawa ito ni Yoshi, ngunit nahulog si Ares sa pool na hindi gaanong puno ng tubig. Nang makita siya na walang malay ay natatarantang tumakbo si Yoshi pabalik para humingi ng tulong. Maya-maya ay nagising si Ares, ngunit aksidente siyang nadulas patungo sa tubig na puno ng chlorine, ang kemikal na lubha siyang allergic. Sinabi ni Yoshi kay Raquel ang nangyari, at dahil alam ng dalaga ang allergy ni Ares ay nagmadali siyang pumunta sa pool at iniligtas ang binata. Naging malubha ang kalagayan ni Ares kaya isinugod siya sa I C U. Sa ilang araw na nasa ospital siya ay hindi umalis si Raquel sa tabi niya. Sa kabutihang palad ay nagising din sa wakas si Ares. Sa kanyang pag-uwi ay naging suportado na ng kanyang pamilya ang kanilang relasyon. Sa wakas ay isinantabi ng kanyang ama at kuya ang kanilang pride, at pinahintulutan na nila si Ares na mag-aral sa medical school. Gayunpaman, pinili nila ang pinakamahusay na medical school sa Sweden, na ibig sabihin ay malalayo pa rin siya kay Raquel.
Umiiyak si Ares habang nakasakay sa eroplano, ngunit nang tingnan niya ang kanyang bulsa ay nakita niya ang isang panty na pabaon ni Raquel para sa kanya. Pagkalipas ng ilang buwan ay ibinahagi rin sa wakas ni Raquel sa klase ang love story nila ni Ares, sa isang aklat na pinamagatan niyang Through My Window, at nagustuhan ito ng lahat. Araw-araw silang naglalandian sa text, at isang araw, nang papaligayahin sana ni Raquel ang sarili ay nagulat siya nang makita si Ares na nakaupo sa kanyang bintana. Buong araw silang nagbakbakan, ngunit bumalik din kaagad si Ares sa Sweden. Sa una ay naging kontento sila sa setup ng isang long-distance relationship, hanggang sa isang araw ay nakilala ni Raquel ang gwapo niyang kaklase na si Gregory. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.